Narito na ang PTV Balita Ngayon. Mabilis na nakapagresponde ang Philippine Coast Guard sa nangyaring oil spill sa karagatang sakop ng Naga, Cebu. Agad nag-deploy ng oil spill boom at absorbent pads ang PCG upang makontrol ang pagtagas ng langis. Batay sa investigasyon, pinasok ng tubig ang MTAG Sugbo 2 habang naglalayag sa karagatan. Nakapag-report naman ang crew ng barko sa PCG at sa kanilang sister ship, kaya't nasagip ang mga tauhan nito bago tuluyang lumubog. Sa ngayon, inaalam pa ang halaga ng pinsalang idinulot mula sa nangyaring oil spill. Kanselado ang ilang international flights ngayong araw dahil sa sama ng panahon. Ilan sa mga ito ay ang biyahe ng Philippine Airlines at Xiamen Airlines papuntang China. Maging ang flight ng Cebu Pacific mula Taipei papuntang Maynila nakansela rin. Inaabisuhan naman ang mga apektadong biyahero na makipag-ugnayan sa kanilang airlines para sa rescheduling at rebooking ng kanilang flights. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Jesse Atienza ng PTV Cebu.
Daghang salamat, Naomi, ug maayong adlaw. Kadagkuan sa LTO Region 7 nibutyag nga andam na ang naa sa 600,000 ka mga plaka nga napundo sa ilahang impounding area. Mismo ang bagong Regional Director sa LTO sa Region 7 na si Glenn Galario ang mibutyag nga andam na ang mga plaka. Kahinumduman nga pipila ka semana ang milabay human nga giinspeksyon sa bagong lingkod nga hepe sa Land Transportation Office na si Attorney Vigor Mendoza II ang impounding area sa LTO 7. Didto nila nakita ang kinarton nga mga wa pa makuha nga mga plaka ang anaa ra didto sa warehouse ug wala mapang-apod-apod. Nahibaw-an nga sukad pa niadtong tuig 2018 ang uban sa mga plaka nga wa pa mahatag ngadto sa mga tag-iya. Mao nga gidali na kini sa pagproseso sa LTO Region 7 aron mahatag na kini sa mga tag-iya.
Sa lahat ng mga car owners natin, from those 2018 upwards, your plates are already readily available in our warehouses. Please do visit our offices. Yung iba sa dealers, pero yung sa offices namin, you can bring your ORCR, photocopy of ORCR, and then our offices in the entire Region 7 will communicate to the regional office. We will try to locate your plate numbers and then we will send it to wherever you are in our area of responsibility within Region 7 and at no cost sa inyo po, for free.
Sa laing bahin, nagmalampuson ang gipahigayong Entrepreneurship Summit atol sa kasaulugan sa Cebu Business Month.
Mitambong ang nagkadaiyang mga sakop sa business sector sa dakbayan sa Sugbo sa tulo ka adlaw nga Entrepreneurship Summit. Lakip sa diskusyon sa summit ang food sustainability and security, mga programa sa innovations ug mental health. Imbitado sa maong summit isip speakers ang nagkadaiyang mga eksperto sa ilang mga kumpanya o departamento.
So most of our attendees, no, are those who are aspiring, number one, from yesterday, those who are aspiring to go into the agribusiness or those who are having doubts whether agri is a business that can be fruitful here in Cebu, especially that we're a metropolis.
So all of these topics, I'm sure you find is very basic and simple, but these are all very crucial points of the business and at the same time often either neglected or stuck in an old paradigm. So we're using CBM as a platform to bring these topics into a new light.
At yan ang mga huling balita mula sa PTV Cebu. Ako si Jesse Atienza. Balik sa iyo, Naomi.
Daghang salamat, Jesse Atienza. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon.